Maiba naman tayo ng topic. Ano yung limang importanteng lesson daw na natutunan ko sa buhay ko? Guys, isi-share ko sa inyo, okay? Unang-una, don't judge a book by its cover. So, lalo pa ngayon sa social media, everything, we put everything there in social media. So, people are judging us the way we post, di ba? Kung ano yung pinopost natin. Pero, ito ay para talaga sa, sa mga taong nakikita natin na wag nating i-judge yung mga tao na uh, kung ano, kung ano yung pinopost nila dahil hindi natin alam na sa kabila ng mga pinopost nila kung ano talaga yung tunay na buhay. And halimbawa, yung isang batang yan na nag, naghihirap or nanlilimahid, huwag mong i-judge kasi hindi mo alam kung anong future ang nag, naghihintay sa kanya. Baka yung batang yan na, na inaapi-api mo or or mahirap or namamalimos dyan, pwede yung maging, maging presidente ng Pilipinas, di ba? Or, or yung mga, um, merong mga mayayaman na pasimple lang, hindi talaga sila, hindi sila show off. Merong maraming mayayaman na ganyan na pasimple lang talaga sila. Marami akong kilala na mapipera sila, pero sobrang, sobrang simple nila. Yung mga sasakyan nila, hindi, hindi yung mga, mga, mga mamahaling sasakyan. Tapos hindi talaga sila, sobrang simple nilang, uh, sobrang simple nilang mamuhay. Actually, sila pa nga yung sobrang antitipid. Sobrang nilang antitipid na bawat sentimo na igagastos nila, ku-questionin talaga nila. Pero mapipera sila, guys. And then, so yung iba na mahirap man sila ngayon, wag nating maliitin dahil hindi mo alam kung ano yung future na naghihintay sa kanya. Marami akong kilala na ganyan, na nagsimula sila sa hirap, pero ngayon, uh, maganda na yung kanilang, uh, kanilang sitwasyon sa buhay, or yung mga bata na hindi man katalinuhan, pero umuunlad sa buhay. So it doesn't matter kung ang isang tao ay matalino or, or hindi katalinuhan, hindi yun na-determine ng kanilang kapalaran. Okay? So wag nating i-judge. O merong mga tao dyan na sobrang, sobrang bait, akala mo sobrang bait, pero nasa loob naman daw yung kulo. So yung mga ganong bagay, uh, wag, wag tayong mag-judge. Wag nating i-judge yung mga tao by its cover. Okay? And number two, ito yung pinaka-importante sa atin, lalo pa sa ating mga content creator dito sa social media. Don't take anything personally. Okay? Wag nating lahat pag may sinabi sila, nag-comment sila, don't, don't think that it's all about you. Actually, when someone makes a comment, it reflects their world. So, inire-reflect niya kung ano yung inner thoughts mo. So, kaya pag may nag-comment sa'yo na marami dito guys, maraming nangyayari dyan sa Facebook sa mga comment section na basta ka na lang aatakihin nila na hindi ka naman nila kilala. And usually, yung mga taong aatake sa'yo, hindi mo followers, yung mga basta lang nakita ka, tapos siguro masama yung, masama yung araw nila, so sa'yo ibubunton yung galit, or halimbawa napa-comment sila, but But they are in bad mood that day, so na, nadamay ka na. So, pag mga ganong bagay, or halimbawa, kapag kilala mo kasi yung sarili mo, guys, alam mo kung ano yung, alam mo kung sino ka, hindi ka masyadong maapektuhan ng sasabihin ng ibang tao. I-ano na lang natin, ipa, ipa, paubaya na lang natin, sabihin na lang natin na, oh, maybe this person has, is having a bad day, kaya niya nagawa yun, or wag na lang nating pansinin na hindi lahat ng comment nila is hindi para sa atin. Or kung meron man silang comment that you think is um, medyo tama, then you could take it as uh, constructive criticism and pwede mong uh, gawin yun para mabago mo kung ano man yung sinasabi nila if that is right or it applies to you. Pero, yun nga, wag tayong masyadong, wag nating personalin na lahat ng sinasabi nila is para sa atin. No, that's not true, okay? And then, eto din, marami, nakaka-relate ako dito sobra kasi marami ang, alam mo yun, ayan, many people do not like you, especially if they see you as a competition. So, ayan, ganun yun. Kaya kung bakit na, na, na maraming mga naiinggit sa'yo, uh, maraming mga, mga marites, mga ganun, kasi nakikita ka nila as a competition. So, hindi ka nila gusto. Ganun daw yun. Hindi ka nila gusto kapag nakikita kanilang competition. And that's it, period. Alam niyo na yun, di ba? Ayan. And number four, and this one really hits me hard too. Life is fragile. Live life as it's your last. So, ayun nga kung na, na, nakwento ko sa inyo or uh, na-catch niyo yung kwento ko dati na uh, just a couple of months ago na meron kaming friend na, na bigla na lang siyang pumanaw, natutulog lang siya, and he's very young. So, it made me realize, struck me really and realize na talagang ang buhay natin is pwedeng tanggalin sa atin in a moment. Kaya, we need to live life as it's the last. Um, I mean, we need to be, you know, show our love to people that matters to us and be nice to people. So, para pag pumanaw ka, which is any time, di ba, they have a good things to say to you. You have a legacy to move, to, to live on, di ba? And, uh, ngayon pa lang, pag-isipan nyo na kaagad na kung sakaling mawala ako today, did I live my life to the fullest? Di ba? So, bakit, lalo pa, applicable to guys, lalo pa dyan sa ating mga O F W, sa ating mga superheroes dyan na alam ko kung gaano kayo nagsasakripisyo para sa inyong mga pamilya, na sobra kayong nagtitipid, na hindi kayo gumagastos kahit sentimo para lang maipadala sa Pilipinas. Uh, pero pagdating ng araw, pag uwi nyo ng Pilipinas, pag wala na kayong pera, Then, saka kayo magsisisi na sana nag-enjoy ako nung time na may pera pa ako. So, kumbaga parang ngayon, kahit alam natin na obligasyon natin na, na buhayin ang ating pamilya, pero on the side naman, bigyan nyo din po ng importansya yung inyong sarili, na bigyan nyo ng konting kaligayahan yung inyong sarili, na pasayahin yung inyong sarili kahit papaano. Na kumbaga parang ninety percent you can give it to your family, but give ten percent for yourself if ganun ka talaga. Merong ibang tao na fifty-fifty. fifty para sa akin, fifty para sa family ko. That's me. I mean, fifty for myself. I take care of myself because I can only give if I am full. I can only give whatever I have. Kung wala ako, hindi ko siya maibibigay. So I need to be full before I can share myself. And that's fifty-fifty. Pero merong mga tao na almost hundred percent ibibigay nila para sa iba, para sa kanilang pamilya. Kung hindi nyo maibigay, hindi nyo gawin magawa yung fifty-fifty, you can go ninety and ten. ninety percent sa family nyo, pero bigyan nyo ng ten percent yung sarili nyo. Alagaan nyo yung sarili nyo. Kasi pagdating ng araw, uh, pag-uwi nyo ng Pilipinas, wala kayong naitabi, um, tapos hindi kayo nag-enjoy sa buhay nyo, dyan kayo magsisisi, di ba? Kung halimbawa man, uh, nag, nag, uh, pinasaya nyo yung sarili nyo habang nagtatrabaho kayo, kaya kayo nagpapakahirap, mag-enjoy kayo, kumain kayo ng masasarap, para pagdating ng araw, hindi nyo siya pagsisisihan na, na nag-enjoy naman ako during that time and that's enough, di ba? So parang ganon. And uh, yun nga, kailangan malaman mo yung, yung, yung importansya mo as a human being na para, para pagdating ng araw na bigla kang kunin or you realize na it's my life has been worth living and I had fun and uh, yun, ganon, 'di ba? So you only live once. Kung gusto mo kumain ngayon, kumain ka, 'di ba? Isang, isa lang ang buhay natin. So yun. And eto yung, yung panlima, uh, learn to walk away from drama or negative people. Napaka-applicable yan sa ating lahat kasi maraming mga madadrama dito, di ba? Mga madadrama. So we need to learn how to kibit-balikat natin uh, and uh, put our attention to the people that really matters. Pag, pag mga negative sila, if you can remove them from your life, remove it. If you can walk away from them, walk away from them. Dahil para sa akin, hindi ka pinanganak sa mundo na to para, para uh, kawawain. Alam mo yun, you deserve to be happy. You deserve to be respected. You need to, you deserve to live the life that you, you should be living. Kaya pag may mga negative people, wag ka magpa-apekto, alam mo yun, uh, umiwas ka, <laughs> 'di ba? Hindi sila, pag hindi sila positive sa buhay mo, then just say goodbye. Alam mo yun, wag mo na lang pansinin or mga ganong bagay. Or uh, halimbawa, kapamilya na sobrang negative, uh, matutong, alam mo yun, dumistansya ng konti and uh, give yourself a break.
So, ayun guys, yun yung sharing ko sa inyo for today. Ano po ang inyong mga uh, lesson na natutunan sa buhay ninyo? So, share it, comment down below, and follow me and share this video. Thank you guys so much. See you all next time. Bye!